Sa ating po mga balitang pambansa, nagbanta si Pangulong Marcos Jr. na kikilos ang Pilipinas sakali pong mauwi sa pagkamatay ng ating mangingisda ang tensyon sa South China Sea. Matatandaan pong sinabi kamakailan lamang ng China na aarestuhin ng kanilang Coast Guard ang mga anilay trespasser sa South China Sea simula ngayong Hunyo. Nanindigan po ang Pilipinas na hindi nito kikilalanin ang bagong patakaran ng China dahil ito'y labag sa international law. Matapang din pong iginiit ni Pangulong Jr. nitong Biyernes sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nangako siyang bibigyan ng proteksyon at ipaglalaban ang mga Pilipino. At kapag lumararaw ang tensyon sa West Philippine Sea, dito tatawagin ng Pilipinas ang mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos.
If a Filipino citizen is killed by a willful act, that is, I think, very, very close to what we define as an act of war. And therefore, we will respond accordingly.
Yan po ang tinig ni Pangulong Marcos Jr.
Nagbabala naman ang China na may hangganan ang kanilang pagtitimpi sa tensyon sa South China Sea. Ayon sa Defense Minister ng China, matagal na silang nagpipigil sa gitna ng anyay mga panghihimasok at panghahamon ng ibang bansa pero may hangganan daw ito. Idagdag pa raw ang pagpapadala ng mga ballistic missile ng Amerika sa Asia-Pacific region sa joint military exercises kasama ang Pilipinas ito lamang Abril. Sinabi yan ng China sa isang forum sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Iginiit naman ng Pangulong Bongbong Marcos sa forum na lehitimo ang ating pag-angkin ng teritoryo sa West Philippine Sea.
Bukod sa Pilipinas, binakbakan din po ng China ang Amerika dahil sa patuloy na panghihimasok umano sa mga usapin sa South China Sea. Ayon kay Chinese Defense Minister Dong Jun, patuloy pong pinalulubha ng Amerika ang tensyon sa rehiyon dahil sa patuloy nitong suporta sa Pilipinas at Taiwan na pareho pong may isyu ngayon sa Beijing. Hindi nga raw makakapayag ang China na manggulo ang Amerika sa mga isyu sa Asia.
Hinamon naman ni Senator Sherwin Gatchalian si Bamban Mayor Alice Guo na magpa-DNA test kasabay ni Wen Yi Lin na pinagdududahang nanay ng alkalde. Nauna na ngang iginiit ni Mayor Alice na Amelia Leal ang pangalan ng kanyang ina at Pilipino daw ito. Pero wala raw birth records nito ang Philippine Statistics Authority o PSA. Nauna namang naglabas sa mga dokumento si Senator Risa Hontiveros na co-incorporators daw ng mga negosyo ni Mayor Guo si Wen Yi, ang kanyang amang si Jian Zhong Guo at maging ang mga kapatid. Lumabas din sa mga dokumento na posibleng ipinanganak si Wen Yi ni Wen Yi si Guo noong ito'y 15 taong gulang pa lamang.
Samantala, kahit patag-ulan na, abay 46 na mga lugar ang nakaranas ng mapanganib na level ng heat index kahapon. Ayon sa PAGASA, naitala sa 48 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Aparri, Cagayan. 46 naman sa Echague, Isabela, habang 45 degrees Celsius sa Bacnotan, La Union, sa Calayan, Cagayan, Tuguegarao City, Casiguran, Aurora at iba pa. Nakaranas naman ng 44 degrees Celsius na heat index pababa ang marami pang mga lugar sa bansa. Nauna pong nagbabala ang Health Department na posibleng magdulot ng iba't ibang sakit ang delikadong init ng panahon at kahapon din po sa Metro Manila ay sobrang alinsangan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.